Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manaa usab kanimo.
Manaa usab kanimo.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos.
Himayaon ikaw, O Ginoo.
Himayaon ikaw, Ginoo.
Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Ug sa pagsunod adlaw nga ipapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo, ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, "Unsa imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, "Hilom ug gula ni anang tawhana." Gipakurog sa yawa ang tao ug misinggit og kusog. Ang yawa og migula, hilabihang kahibulong sa mga tao. Og magpangutan-anay sila, unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila motuman ra ba gayud kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo.
Daygon ikaw, Palihog manglingkod.
Maayong palis natong tanan. God is good. Oh, iya, iya man ay no. <laughs> Gutom naman ay no. All the time. Natingala ang katawhan sa Dios. Ngano? Nag-ingnanay sila, bag-o ba kining pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila motuman ra ba gayod kaniya. So mao nang nahibong ang tibuok katawhan sa Dios. Kaya mga yawa mutuman jud sa to Ginoo. Inig papahawa niya makita jud sa mga tao. Usa kay ana giyawaan dito sa Cebu. Unya, ang unang gitawag sa mga tao, ang unang ni, ni responde, <clears throat> pag-abot na dito sa mga pari, ningon man ang yawa, piki mong pari mo, kaila ko ninyo. Kung i-relate na to sa unang pagbasa bitaw, ningon man ang Ginoo, apan kun ang maong propeta magsultig mensahe, apan wala ko siya gisugo, ug wala ko siya gipadala, kinahanglan patyon siya. Uy, delikado din yung mga nagwali niya, wa gipada. Shh, unsaon nas Ginoo? Patyon. Shh, unsa to? Katong mga nag- propeta-propeta, nga wa gipada, wa gisugo. Sa gisulti sa Ginoo, kinahanglan patyon sila.
Kinahanglan ang atong paminawon katong gisugo jud. No, ang delikado po ron, kita man tay gisugo, kita tanan. Gani dinhi karon. Kita na may gisangyawan hinuon. Tinuod dili. Maabot sa inyong balay, mga sek- <laughs> ni ami kay nagsangyaw mismo yung balita. O sila na ni nagsangyaw nga wa man na sugua sila. Ang gisugo ana kita. Kita na man gisangyawan. So posible kita untay mo sangyaw. Nabali na. Ang gisugo may gisangyawan, ang wa gisugo mo puy ni sangyaw. <laughs> Oh, delikado man na magsangyaw ka nya wa ka gisugo. Kay patyon ka sa Ginoo. Tiwason nako tong storya. Kitong mao nga storya gikan to ni Father Alex Cola. Kay na may naposes. Unya, nag-rescue po tong niingon man ang mga yawa, di mi matuo ninyo, piki mong pare. <laughs> Kay bawo pong <laughs> yawa. Unya, ang nahitabo mga kaigsunan, sila na may gitawag. Kay wa man motuong yawa sa piki nga pare. <laughs> Dito na sa mga pare, jud nga tinuod. Utro pog putig itlog ang duha. <laughs> May gani si Father Untoy, niingon nga, sige, Father, moadto ko, pero pakumpisal ako una. Nikumpisal si Father Untoy dito. Pagkumpisal na, humagkumpisal, confident na kayo. <laughs> Niadto na siya dito sa possess. Kaya ba mo sa giingon sa possess? Ningon ang possess, nganong nagtawag mog pari? Ayaw siya pari, ah, ayaw siya paduulan nako. Kaya nga naman, importante kaayo ang authority. Unsay pinaka-importante? Naghingilin-hingilin kag yawa dito, nya wa kay authority, delikado. Munang kinahanglan di ay na- nasyak sila kay nituo mas pari ang yawa. Ganun nituo ang, ang yawa sa pari because the priest received the sacraments. Every time mo do, nagpakumpisal ko karon ganina alas dos, bago lang ko nahuman, alas tres, <laughs> no? Sakto pod nahuman ko alas tres. Nya, every time magmisa ko dinhi, manikamot ko ahead of time, mo, muna ko, parang magpakumpisal ko ninyo. When you receive the sacrament, you receive Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the God of Gods. Masang oras po ko nagpakumpisal dito karon. So ato makita, makigsunan unsa ka importante di ay di makakahingilin sa yawa without Christ. Amen? Istorya na po si Father nin si Father Polo. Uh, Jomari Polo, Parish Priest sa Saint Augustine Parish sa Sagbayan. Nawag siya nako, Father, dahil na nga pusers diri sa mga public school. Sige, amo nang schedulean, Father. Walay mga bata, mga kuan lang, ito lang mga maestra. Sos, Among gi-exercise. Nya diha may tong estudyante nga possess, amo pong gi, akong gi-exercise. Pero ting suko siya wa nganong niya ka? The same ra gapon ang gisulti sa ebanghelyo. Ningon siya, unsa imong tuyo kanamo Jesus nga Nazaretnon? Kanong nangutana siya, nganong niya po ka? Kay ang pari day in persona Christi. Unsa ang pari? Mo, the same ra pod. Unsa may tuyo nimo? <laughs> Nganong niya ka? Because the priest is representative of Jesus, ambassador of Jesus. In persona Christi. No? The same ra pod ang gisulti sa demonyo nako. Unsa man nganong niya man ka? <laughs> Na-torture mi sa imong presensya because of the presence of Christ in persona Christi. Amen. Muna nga perting perting sukuha siya wa ayaw na mi pasagdi na mi daghan mi inyong gibungkag dumigikan sa sa eskwelahan. Inyong gibungkag among mga balay. Anong inyong ang gibungkag among mga dugay na mi namuyo dito? Ano na, no. <laughs> Suko kay mga yawa. Pastilan sunod adlaw. Kay nangadto man ang mga pastor. Nanugat ang mga possess. Oy, pastor, salamat kay wa jud mahadlok. Salamat kayo kay inyo ming girescue. <clears throat> Na-recharge me sa inyong pres. At tinuod na, nakadungog ang mga maestra. Ang maestra mismo ang nagsugilon sa pare. Kini kalit magsud ang mga pastor dito. Perting lipaya oy, with open arms. Welcome, pastor. Ganahan jud mi ninyo, pastor, kay inyo ming rescue. <laughs> At tinuod na dili na istorya. Unya si Brad J C Ford, istorya po nako sa ilang experience sa iyang ugangan mo suro, ugangan mo sa to Brad Jess. Gantong dito sa Ubay. Diha may naposes to. Sus dito na mga minister dito nag-awit-awit na sila dito. Ningon man ang yawa, ganahan ko sa inyong awit ba? No. I like it. <laughs> Wa jud maturture ang mga yawa. <laughs> Pastilan. Wa man jud mawang yawa. Nya wa man puy pari la kasampitan. Ang ugangan ni Brad J C nga sig panabat, manamanabtan ba? Manabtag patay ba? No. <laughs> Maoy gikontak. Ano to Brad J C? <laughs> Ugangan mo to ni Brad Jess? Ugangan no? Oh, ugangan, no. Manang mananabtan og mga minatay ba? No, paspas kay magampo. <laughs> Magmay ka pa rin Santa Maria nga ana. So ni anto <laughs> gitawag ang ugangan Brad J C sa inahan sa anak nagrosaryo man ng ugangan Brad J C. Nya mukanta man pug Salve Regina. Ningon mga yawa, kanang tiguan nga na ba? Ayaw na pabalika diri ha. Kay sakit kinayang prayer. Ayaw na na pabalika diri. Kinasakitan na torture me. Kada po iya pagampo ka balik-balik sakit. Kaya na mo ayaw pabalika. Nibalik na po mga.
Ang awit-awit mo sila. Sa kamo na ibalik diri. Ano to pabalik ka tong tiguang? Ningon putong, kinsa man ang tiguang? <laughs> Wa jud mo saba ang nanay. Ngano? Uy, kat man sila. Mo nang kibaw mo, sugod adto. Wa na nila patuay lang. Kinsa gipadto na nila kay matorture man jud ang bata. Nindot makatug ang bata. Inig humag rosaryo sa nanay. Nga naman, the rosary is the contemplation of the very life of Jesus. Unsa ang rosary? It is a contemplation of the life of Jesus. Sa mga adlaw? Sabado. Unsa pa misteryo? Joyful mystery. Unsa may unang joyful mystery? Ah, Annunciation of Angel Gabriel to Mama Mary. Mm. Unsa may ang announce? You, you will become the mother of God. Amen? Kinsa man? Si Jesus gapon, center on, ang rosary is center on Jesus. Daghang may bawa na. Ikaduha, yung misteryo. Visit, visitation of Mama Mary to her cousin, Saint Elizabeth. Hmm. Ito ni ulpot ang bata sa iyang tiyan, sa kalipay. Ikatulo, the birth of, anawa? Wa pa, wa pa may Biblia sa una. Wa pa, naay Biblia sa una, pero wa pa, pare aron, wa pa printing press. Ang pagkapi sa Biblia, handwritten jud. Suwat jud. Imagine ka, tibuok kinabuhi nimo sige suwat Genesis, no, to Revelation. Suwat ra jud. Wa pa may printing press. Mo sa gibuhat sa unang mga Kristiyano sa una mo nang rosaryo. Kay ila mang mabasa ang bisag way Biblia, ila nang nabasa ang kinabuhi ni Kristo. Pinaagi sa pag rosaryo. Ikaupat nga misteryo. Mao ang paghalad sa batang Hesus ngadto sa templo. Manay pagtuli kay eight days old ang bata nga tulion. Nya equivalent sa tuli ron, bunyag. So kung imo nang istriktuhon pag analyze, kinahanglan bunyagan ang bata sulod anang adlaw. Eight days. Kabantay mo sa mga lula nato sa una, bisag wa pa sila mahuman, ipahatod ang bata didto sa way ginikanan. Kay ang nanay naglibor pa man. Ingon ana ang mga tao sa una. Karon, sus. No, usang tuig pa wa pa mabunyag eh. Ngano man nag-agad sa baktin. <clears throat> Nasakit ang baktin, <laughs> namatay ang baktin, namuhi na pug laing baktin. Nag-agad ta sa baktin. Kay wa na to, di kay nato bilil, bililhon ang bunyag. Kay ba mo si bililhon ninyo? Ang handa. Tinuod dili. Basta importante jud ang handa, no? Bahala na di mabunyagan ang anak basta dunay nabali man na. Kay ngano man materialistic ta, atong i-impress atong mga silingan, atong busugon atong mga silingan, atong hubugon ang atong mga silingan. Tinuod dili. Pero maura na mo unay libak ninyo. <clears throat> <laughs> Ah, tinuod dili kanang inyong gihubog. <laughs> Unang unahan ninyo, bahalag way handa. Basta within one month mabunyagan na ng inyong apo. Amen? No. Kay daghan karon, ah, uban gani. La ihaw, daghan kay gipang ihaw, kabaw, baka, oh, kabayo, la ihaw. Eh, una lagi anak, ihaw tanan lagi. No? Hasta tong ilang mga kanding ihaw. Kay una kong anak. Pag bunyag na ningon ng pare, okay. Na naman tanan. Pwede pa naghanang mga maninoy, mga maninay, usa ka baryo. <coughs> Duha ra mo na. Sa nitabo. Okay, okay, okay. Magbunyag na tayo nang pare magsugod na tag bunyag. Ah, sige, asa naman tong bunyagan? Nangutkot ang mga ginikanan. Father, nabilin. <laughs> Nga naman, preoccupied sa mga material nga butang. Pero ang pinakaimportante na uwahi, ang bunyagan. Oh, ang bunyag po ron, doon na po, oh, combination sa ngan. No? <laughs> Oh, kining sa may ngalan niyo bata? Na combination na, Father. Tsaka isa may ngalan eh. Ako, Father, kay si Petronilo man. Kaya kini mga asawa, si Maxima. Nya sa may ngalan sa inyong anak? Petromax. <laughs> Petromax. Kabantay mo? Ah, dapat anak, unsang adlaw nang natawo inyong anak, kinsay santos anak. Kung nga sa inyong anak. Oh. Kaya nga naman, santos nga sangay. Di ba? Mm, wala man ta anak. Ang atong nailhan nga Santos si Vilma Santos naman jud. Si Chara Santos o si Judy Ann Santos. Muna nga repres- a presentation of Jesus at the Temple of Jerusalem. Munay ikaupat nga misteryo. Ikalima, ang the loss and finding of Jesus at the temple. Kung imo ng pamalandungan, ang Rosaryo di ay, it is a contemplation of the life of Christ. Dili na contemplation of the life of Mama Mary alone. Centered on Jesus. Christ-centered. Ang Holy Rosary. Nya, ningon po dinhi, ang ato ebanghelyo karon, ang unang pag, ikaduhang pagbasa, nga magbuhat kitag matarong ug husto. Ug atong itugyan ang atong kaugalingon sa hingpit ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Ngano man ang tanan natong mga maayong buhat para sa Ginoo. Unsa to? Ang tanan natong sakripisyo nining kinabuhia para sa ayaw jud na ang kuna. Kay ngano man mahimo tang possessive. Amen? Mo nang kay ba mo nighuman na tog ampo mingon tag glory to the Father. Glory to the Son. Glory to the Holy Spirit. Nga naman, not my glory. Uy, pagbantay mo ha. Kay base glory to me, glory to me, and glory to me. Ay, ako ba nakapahuman jud ani oh, glory to me. No.
Uy, <laughs> delikado na. Ngano man, tanang mga maayong buhat nato dili gikan nato. It is from God. Wa tay angay ikapanghambog niining kalibutan na. Unsa kasikat nimo, ka-influential nimo, nothing. We are nothing. Amen? Unang kining akong achievements, inyong achievements are nothing. Glory to the Father. Glory to the Son. Ayaw mo pag pang kini bitang pangwinta, mga nanay, kinsa man ko. Kung wa pa ko, hmm? Mahuman ka. Siya pa magtuan. <laughs> Mangwinta naman ka. Ini kadako sa mga anak. Oh, nangatigwang nami. Asa? Na, sweldo ninyo, sweldo ninyo. Na, mm. Gikas kinamagwangan, ngadtos kina. Oy, dili na mo. Ang inyong pagbuhi sa inyong anak, dili aron bawsan mo. Ano man, ang inyong kaayo dili para ninyo, para sa Ginoo. Glory to the Father, glory to the Son, glory to the Holy Spirit. Tanang buhat nato ning kalibutan, useless if we never offer it to God. Tanang achievements nato, tanang butang nato should be consecrated to God alone. Amen? Una nga, I hope mo ni ang gisulti sa Ginoo nga ang atong katuyuan, ang atong tumong matarong ug husto. Ug magtugyan kining tanan ngadto sa pag-alagad sa Ginoo, dili sa pag-alagad ni Father Darwin, dili sa akong kaugalingong kagustuhan, dili sa akong kaugalingong interes. Amen? Abi ninyo kung ang interes sa Ginoo may mo, mo prevail within our community, daghan kayong maliberate sa poverty. Amen? Daghan kayong ma-liberate sa poverty, maliberate sa mga kagulanan o kasubo. Nga naman, we forget ourselves. Usahay, ang kagubot, imo kong gidaot, imo kong gipanamastamasan, focus sa ato kaugalingon. Amen? Forget yourself. Tanawa na imong cellphone, my phone. Di ba, my? Unsa pa uban ninyong cellphone? iPhone. <clears throat> Unsa pa uban ninyong gadget? iPad. Puro I. Ego. Because centered on me. Punang ang, ang, ang trend karon sa philosophy, man is the center. It is not good. God is the center. Amen? Munang tanan natong intensyon, manatong manadungan tanan natong tinguha, tanan natong tumong, it should be centered on God. Glory to the Father, glory to the Son, glory to the Holy Spirit. Amen? Kanang atong naabot karon, kanang atong mga kabtangang naabot nato is for God, not for us. Sometimes we dominate because of the wealth that we have, because of the influence that we have, because of the money that we have. Kabantay mo atong linog, wa jud kwartahan nga naka-influence. Patas ta tanan. Ngano man, Only God is permanent. Only God is permanent. Muna nga, let us purify our intention and let us forget ourselves by glorifying the Father, by glorifying the Son, by glorifying the Holy Spirit. And there is peace in our heart. No? Let us consecrate today our senses. Manang nakoy mga talk, I consecrate my senses. By consecrating our senses, we consecrate others. Ano sa to? By consecrating our senses, we consecrate others, others. And by consecrating others, we consecrate the world. Amen? Una nga atong i-consecrate by signing of the cross, ang atong forehead, ang atong baba, nga let us speak for the word of life, not the word of death. Ang ato kasing-kasing ato kurusan, aron malig-on ato pagtuo, dili ato totoo. Atong kurusan ato dunggan, aron ato i-filter ang tanan nga madungog nato. Abi ninyo ang inyong madungog, mo influence na sa tibok nimong adlaw. Filter those information that you hear. Amen? Kay kung imo na i-filter, it influence your character. It influence your behavior all throughout the day. Muna nga nung gulanon ka karon, puro negative ang information nga nadungog nimo. Filter those information by hearing the Word of God. Only the Word of God can enlighten us. Munang kabantay mo sa Ebanghelyo karon, nikurog ang yawa sa presensya ni Kristo. Nikurog ang yawa sa presensya sa anak sa Dios. Amen? Og nanggula sila. Kagahapon, uh, alas otso na ko nahuman sa exorcism, na tagalila. Ngilngig kayo ang iyang history. Ang, ang history, ang iyang mga kaliwatan, mga mga mambabarang. Grabe, no? Ang iyang mga kaliwatan, imagine na ka, iya ra mga kaluluhan, iyang mga kaliwatan, mga manggagamot, mga albularyo. Kaya ba mo during exorcism, grabe. Kaya ba mo ang yawa? Tell me your name. I am Dracula. Uy, kaingkog kaning vampire to ni sa Europe. I am Dracula. No. Tinuod mo ni Dracula. No. Wala na sa buhol, ha? Shh. Uy. Ah, tinuod po ng patakod-takod. No. Shh, natakdan ba na imong tapad? Ina, ina na. Shh, natakdan ka? <laughs> Ano madungo? Sa una ka na madungog kita mga ungo gipatakdan, mga aswang. Nagtuor ko storytelling ra na ba? Tinuod ba day? Uy. Ina mo tapad git patakdan ka? No. <laughs> Patakdi ko be. <laughs> Just imagine na Dracula. Ang iyang nagway ka na, yeah, ano siya. Kato day sa pag-interview nako niya, oh sige pangutana.
Makatrace ba ka? Diin ka ani nga image kining Dracula ba? Father, niadto ko albularyo, Father. Unya, giorasyonan ko, Father. Pag orasyon ako, Father, kay Dracula man ang naa sa ko image. Kanang ana ba? Eh, ana. Na, da, kanang Dracula mo man ang mga taas og tango, no? Bam, vampire, vampire. Mm, ana. Ah. Tanawa ko nimong taas bag tango. <laughs> Oh, tanawa, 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 tanawa. Ibto na nato ron. <laughs> Og kahuman na to. Nang makigsunan, muna nga karong ugma, ugma di ay. Ako siyang eh, solemn exercise, eh, unang exercise nako ugma. Kay open man tong office ugma, karon wala. Kay tungod sa sports and evangelization nato karon. Excited na mo? Wa naman mo maningog ay no. <clears throat> Nahadlok mong Dracula. <laughs> O na ba Dracula diri sa Inupulan? Naawa. Oh, wa mo maningog. Murag naa diri. <laughs> Sa mga aswang, ah, tinuod eh mo na dai. Muna nga say, meaning to say, kung naa ng mga storyaha, di man na mo exist kung wa, di jud tinuod, di ba? Mm. Pero ang uban po ni exist sa sunahuna, kay bunga ra mas hunahuna. Pero kana jud, daghan naman gud ni ato nako gipatakdan ko. <laughs> Yung siya nga, Father, gipatakdan na ba kog ungo? Wa po ko mutuo kay di kita mutuo dayon kay kinahanglan ta og proof. Sa Father, ang akong iyaan, Father, ungo, taga Getafe. <laughs> Unya, gipatakdan ko, Father. Na na may mulok, mulok, mo, gi-, gimaw diri nga. Yan ako ni mo gimaw nga pako. Nya di ra ba jud siya kakita. Saon man di ba? Napoy taga Cebu. Father, nagsige nag-ana-ana kong pako, Father. Gipatakdan sad. Pag deliverance ako, ma- makakuan ko nga tinuod kay ni nga magwak, wak, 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 wak. Sa tinuod jud ini. Oy. Ang tanaway mo tapad, wak wak na, na, ina, ina, wak wak ka na. <laughs> O kanang magabi ra mo lupad. <laughs> Oh, si Sir Sido wa diri no? No, gabi ra to mo lupad. <laughs> Uh, wa mo diri si Sir Sido no. <laughs> Muna nga <laughs> ani nga ministry ba? Uh, ang mga misteryo bitaw akong nakita, no? Pang misteryo mga powerful nga mga tao akong na-encounter. Unya, daghan kong i-share sa live na nako i-share kay manayaw man taron na nang W B L nag, nagpanikad na mosayaw uban ang Ginoo, uban ni Brad John o kanatong tanan nga niya dinhi karon, uh, mag-enjoy ta karon nya magduwa-duwa pud ta unya para sa atong paugnat sa kusog. Ay mo ka ay ay ra gyud ninyo tinud-ag duwa, ay importante mahalaga. Unsa to? Ang importante mahalaga, no? Importante panington ra mo. Ang kinadaghanag singot na tuon niya maoy ni daog. Bahalag wa ka ka-score. <laughs> Amen? <laughs> Ah, dagan-dagan na ka diya. Importante, healthy man ka basta sington ka. Basta wa mo paningta ron, di mo healthy. Kay mo nang kaon ninyo puno inyong naong singot. Na, healthy kay ka na, no? Mao na nga unya magpasingot ta unya, nya enjoy nato ato presensya. Ayaw mo uli dayon.
Kay ang uli dayon mao ra tong mga idaran. <laughs> Wa may idaran karon. Mao nang may muulig sayo. <laughs> Oh, mag-idaran na kuno ta, sir, tago na huna sa bay. Na uli na ko sa bay, uli na ko sa bay. Ang mga bata po di jud na mo pundo sa bay. Sir po naglaag. Mao na nga atong i-enjoy ang atong presensya karong adlaw. Amen. Nya maapas po si Father Romeo karon, si Father Efren dili kaapas kay fiesta maron sa uh, Dawis, no? So kami ran duha sa Father Romy, nya mokanta po to ato pagkatahon unya. Ina jud, Father kanta, no, kanta to, no. Ako ilang niyo ko pakantahan ninyo kay hindi ko man ako kanta mga tagak ng mga tiki. Mga tagak lagi nas nanay ili kay bawo na, no. Ini kanta nako matagak ng tiki. Ano matagak sila? Mamakpak. <clears throat> No. Kay oh, kay human ako kanta, magkanta ko, mingon jud mo more, more, no. Uh, kay kung na-satisfy, more practice. <laughs> Still lang tiki ano. Muna nga balik ko nato, kinahanglan sinugo sa Dios di ay ang iyang gipadala. Ayaw mo paminaw. Maminaw man gani mo. Kung maminaw man gani mo ang mga wa gipadala, well and good. Pero kinahanglan maminaw pud mo sa gipadala sa Ginoo nga mao ang atong mga kaparian ato simbahan way lain ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Amen. Kini atong misa di ay para na ni ugma. Katong nakasimba karon, pwede dani mo simba ugma. Okay? Oh, kay anticipated mass man ni. Nya wa man tay misa ugma diri sa Hinupulan. Kay mao na ni anticipated mass nato. Amen? Ug palihog manindog, apil ang nangatog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo.